Yan, sa pagpalang araw sa ating mga kamaster, tayo ngayon sa Baliwag. Yan, papasukin natin lang, papakita natin yung mga kaganapan dito sa Baliwag. Yan. Yan, makita natin, medyo kukunti manok ngayon dito sa Baliwag. Miyerkules ngayon, no? No. Ah, kwentuhan na lang ngayon dito. Mas maraming tao rito kasi sa manok ngayon, no? Ay, mga kamaster. Alas siyete pa lang, pero ah,
Sahod ako sa pensyon ko sa ano. Sa
ay, yung mga manok dito na makikita sa Baliwag. Yan. Gandang hene ng kaibigan natin. Ay, mga kamaster.